Kaunting bigay ako sa iyo na ano, galing sa puso ko. Sana magustuhan mo.
Ay, very much.
Ito po.
Anong pangalan?
So, so bago po tayo mag ano, pwede ko po buksan mo yan. Yan. Kasi bahagi po talaga siya ng buhay ko. Hello Hiwaga, how are you today?
Hi. Hi. Ay.
Masaya si Hiwaga today.
Ano, masayang-masaya si Hiwaga kasi kagagaling lang ng event.
Yun. Yun.
Pagod man, puyat man, pero ang sarap sa pakiramdam kasi overwhelmed ka ako doon sa lugar ng Pasig kung saan wala akong kakilala pero naku, mainit akong sinalubong ng mga tao doon.
Wow. So, ano masasabi mo sa mga nagaganap sa buhay mo ngayon, ng mga blessing sa buhay mo?
Ah, masasabi ko po sa nagaganap sa buhay ko ngayon ng mga dumarating na mga blessings, thank you Lord. Sa kanya kasi galing lahat kaya walang imposible talaga kay God.
Yun. Ano naman ang masasabi mo sa mga supporters mo nga patuloy na nagmamahal at nagsusuporta sa iyo?
Ayan, sa lahat po ng mga supporters ko, sa nagmamahal at nagtitiwala hanggang ngayon, maraming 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 salamat po sa inyong lahat and God bless you always.
Wow. So, ayun, narinig po natin yung sabi ni Hiwaga, no? So, salamat at masaya ako dahil na-meet ko kayo at nakausap.
Yes, yes.
Thank you. Kaunting bigay ako sa iyo na ano, galing sa puso ko. Sana magustuhan mo.
Ay, ala.
Ito po. Ay, ito kasi, ah, galing talaga sa puso ko. Siyempre, mahirap lang din ako.
Opo, opo, opo.
Then, bahagi siya ng buhay ko ever since hanggang ngayon, bahagi siya ng buhay ko.
Ha?
Salamat po.
Talaga? My God.
Oh, po, po.
Thank you very much.
Yan.
Anong pangalan?
So, so bago po tayo mag ano, pwede ko po buksan mo yan. Yan. Kasi bahagi po talaga siya ng buhay ko. Yan.
Ay, wow!
Oh, wow.
Paborito ko paborito ko 'to, oh.
Kumakain ka po ng tuyo? Wow.
<laughs> Ipapaluto ko talaga 'to mamaya.
<laughs> Wow, sige, sige.
<laughs> Uy, thank yes po, walang problema po dun.
Pasensya ka na kung yun lang nakayanan ko. Oh, salamat lang, Hiwaga.
Alam mo ang laki ng yes, thank you.
Thank you very much. At least na-meet ko po kayo. I'm so proud. Thank you.
Taga saan po kayo?
Ah, ang province ko Iloilo. Estancia Iloilo. Pwede po pa-shoutout sa Iloilo?
Iloilo din ako.
Oh, Iloilo ka din.
Culasi Ajuy.
Culasi Ajuy.
Oo.
Ako Estancia Iloilo, kaya binigay ko yun sa iyo tuyo kasi ang Estancia mayaman kami sa tuyo.
Tama. Hala, thank you, ah.
Oh, tama po. So, salamat at masaya ako dahil na-meet ko kayo at nakausap.
<laughs> Yes, yes.
Thank you, Hiwaga.
Thank